Nais kasi ng gobyerno ay makabili po ang ating mga kababayan, lalo na yung mga hindi nagsasaka, ng murang bigas.
Opo.
Ano po? Eh, paano po ba makatutulong ang magsasaka, ang magsasakang Pilipino,
Para
na mapamura yung bigas na uh, nabibili sa ating pamilihan? Mayo labing-walo at nandito po tayo sa Barangay Calem at ating makakapanayam si Kagawad Derick Castillo. Siya po ang uh, namumuno sa komite sa pagsasaka. Magandang umaga, Kagawad.
magandang umaga po, sir. <chuckles>
Opo, at uh, magtatalakayan lang po tayo hinggil po doon sa pagsasaka.
Opo.
Kamusta po? Magkano po nabenta ang palay ninyo nitong nakarang dayatan lamang?
Ito pong ani po namin nitong second crop ay umani na ay ang presyo po pala namin eh umabot po ng twenty-five, pinakamataas po.
twenty-five. Maganda-ganda po.
Maganda-ganda naman po ang presyuhan saka ang ani po ng mga ka-agri po.
Eh, ang sinasabi po uh, ng karamihan, kaya daw po mataas ang presyo ng bigas ay dahil mataas po ang bili uh, sa palay ng mga magsasaka.
Opo.
At ang ginagawa po ng gobyerno ay nag-i-import po ng bigas sa ibang bansa na murang halaga na nakukuha.
Opo.
Ano po? Uh, ano po epekto po sa inyo niyon?
Ah, ah, kami pong mga magsasaka, kung ganun po mangyayari na mag-i-import po sila ng bigas sa ibang bansa, ay maapektuhan din po ang presyo ng palay.
Bababa po ba?
Bababa pa po, bababa po. Kasi murang halaga po yung kuha nila doon sa ano eh, pag-i-import po nila ng bigas sa ibang bansa.
Kaya, nais kasi ng gobyerno ay makabili po ang ating mga kababayan, lalo na yung mga hindi nagsasaka, ng murang bigas.
Opo.
Ano po? Eh, paano po ba makatutulong ang magsasaka, ang magsasakang Pilipino,
Para
na mapamura yung bigas na uh, nabibili sa ating pamilihan?
ang masasabi ko lang po is mapababa po nila yung mga bilihin pong panggamit sa bukid, lalo-lalo na po yung abono, lahat mga gamot po. Sa, sa sobrang mahal po ng mga bilihin pang bukid po is kunti lang din po kinikita ng magsasaka ngayon.
Magkano po ba yung bili ninyo po ng uh, urea nitong nakarang dayatan?
Nung nakaraan po is umabot po siya ng ano, one five.
Ilang taon na po ba kayo nagsasaka, Kagawad?
Nasa Eight years na po.
Eight years.
Opo.
Natatandaan niyo po ba kung magkano po yung urea noong kayo'y nagsimula magsaka eight years ago?
Nagsimula po. Opo, ah, ang presyo pa lang po ng mga pataba noon nasa isang libo po pababa.
Ang magsaka po, payag naman pong mababa presyo ng palay basta't mababa po ang bilihin ng mga inputs at maraming naani.
Mga bilihin po ng ga opo, inputs po. Opo, yun po sana. Sana po ang gawin po ng mga taga-D A, ah, mamigay po sila ng magagandang klase po ng binhi para naman mahikayat po itong mga magsasaka. Para ang kwan po kasi ng binhi, kailangan po yung magandang klase naman po ng binhi para ho maraming aanihin. Kami po ay nagpapasalamat at siya pa ho yung siya pa ho yung dagdag gastusin sa ano, sa pagbibili ho ng mga gamit pang kabawasan po, kabawasan po.
Kabawasan sa gastusin. Ay pong sa pataba.
Ay damihan pa ho para masapat sa bawat area ng mga may bukid po.